Quarter 2, Filipino 8, Aralin 3, Panitikan sa Panahon ng Pananakop ng Estados Unidos. Sanaysay, Maling Edukasyon sa Kolehiyo ni Jorge Bacobo. Mga layunin. Nasusuri ang mga detalye ng tekstong pampanitikan para sa kritikal na pag-unawa. Ikalawa, natutukoy ang layunin, mensahe, pahiwatig at kaisipan sa binasang sanaysay. Ikatlo, naiuugnay ang mahalagang kaisipan ng tuluyan batay sa sariling pananaw, moral, katangian at karanasan ng tao. Ikaapat, nauunawaan ang tekstong persuasive gamit ang mga kasanayang pang-akademiko, gaya ng pagtukoy sa paksa, layon at ideya. Bago tayo tumungo sa ating aralin, ay magbalik-aral muna tayo. Hanap salita. Panuto, hanapin sa kahon ang salita na tinutukoy sa ibinigay na kahulugan sa ibaba, kaugnay ng paksang natalakay sa nagdaang aralin. Una, paglalaban ng dalawang panig na humuhubog sa tauhan at nagtutulak sa mga pangyayari sa kwento. Ang sagot ay tunggalian. Ikalawa, mga tao na nagpapagalaw sa kwento o salaysay. Tauhan, tama. Ikatlo, lugar o lunan na pangyayarihan o pinaggaganapan ng mga pangyayari sa isang salaysay o kwento. Tagpuan, tama. Ikaapat, tumutukoy sa daloy o ayos ng mga pangyayari sa isang kwento. Tama, banghay. Uri ng akdang pampanitikan na nakasulat sa pangungusap o patalata. Tuluyan, tama. Panghikayat na gawain. Basahin ang talata. Sagutin ang tanong pagkatapos. Punan ng sagot ang Balance Graphic Organizer. Ayon sa artikulong inilathala ng Philstar Global noong September 27, 2023 para sa taong 2022, ayon sa pag-aaral na isinagawa ng PSA o Philippine Statistics Authority, 18.6% ng mga Pilipino na may edad 5 hanggang 24 ay hindi nakapag-aaral. Nangangahulugan ito na 7.85 milyong kabataan ang di nakapagtatapos at ilan sa mga dahilan na binanggit sa pag-aaral ay paghahanap buhay, para sa pamilya, kawalan ng interes sa mag-aaral, pagpapakasal at labis na kahirapan. Ngunit, gaano ba kahalaga na makapagtapos ka ng pag-aaral? Narito ang mga halimbawang sagot. Narito ang aktibidad na samsalita para mapalawak pa ang ating bokabularyo. Panuto, tukuyin ang sagot sa tanong sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga ibinigay na salitang Ingles. Pagkatapos ay gamitin ito sa sariling pangungusap. Una, ano ang tawag sa pahayag na sumasalungat sa sarili, kakatuwa sa unang malas, ngunit maaaring totoo? Sagot?
Tama, balintuna. Ikalawa, anong tawag sa ginawang hindi totoo para sa layuning iligaw ang paniniwala ng ibang tao? Tama, panlilinlang. Ikatlo, ano ang tawag sa umiiral na kaisipan, moda, estilo at iba pa sa loob ng isang panahunan o lipunan? Tama, kalakaran. Ikaapat, ano naman ang tawag sa pagdudulot ng wakas sa anuman o kamatayan sa isang tao o hayop? Tama, pagkitil. Ikalima, ano ang tawag sa isang taong mapagdunong-dunungan? Tama, pedantiko. Ikalawang araw, paglinang at pagpapalalim. Narito ang isang aktibidad. Hula hinuha. Panuto, maghinuha ang mga mag-aaral patungkol sa pamagat ng sanaysay. Tungkol saan kaya ito? Sanaysay, Maling Edukasyon sa Kolehiyo ni Jorge Bacobo. Isa kayang posibilidad na sa halip na maging tunay na edukasyon ang itinuturo sa kolehiyo ay maling edukasyon? Ang sagot ko dito ay oo. Isa itong kabalintunaan, subalit hindi maitatatwang katotohanan. Naniniwala tayong lahat sa kahalagahan ng edukasyon sa unibersidad, kung kaya tayo ay nag-aaral sa mga unibersidad. Datapwat, katulad ng mga paraan upang mapaunlad ang pamumuhay, magagamit ang edukasyon upang magtayo, maggupo, magturo o malinlang. Tanong, ayon sa talata, saan maaaring gamitin ang edukasyon? Narito ang mga halimbawang kasagutan. Nagkaroon ako ng pagkakataong suriin ang mga kalakaran at kaisipan sa loob ng 10 taon na paglilingkod sa Unibersidad ng Pilipinas. Karamihan sa mga estudyante ay nakatupad sa iniatas sa kanilang tungkulin sa ilang aspekto ng unibersidad. Subalit, malungkot aminin na ang kilos at pag-iisip ng maraming estudyante ay nagbibigay daan sa pagkabansot ng isipan, sa pagkatuyo ng puso at sa pagkitil sa kaluluwa. Tatalakayin ko ang tatlong paraan ng maling edukasyon na binabayaran ng mga estudyante ng mataas na matrikula at di mabilang na sakripisyo. Tanong, ano ang natuklasan ng manunulat sa ginawa niyang pagsusuri sa mga kalakaran at kaisipan sa paglilingkod sa Unibersidad ng Pilipinas? Narito ang halimbawang sagot. Una, nariyan ang di-rasyonal na pagsamba sa pahina. Ano ang sinasabi ng aklat? Ang pinakamahalagang tanong sa isip ng mga estudyante tuwing kakaharapin nila ang mga suliranin na kinakailangan gamitan ng pangangatwiran.
Maraming estudyante ang halos mabaliw sa paghagilap ng impormasyon hanggang sa maging kasintaas ang mga ito ng bundok at ang isip ay madaganan ng datos. Wala nang ginawa ang mga estudyante kundi ang mag-isip kung papaano dadami ang impormasyong hawak nila. Sa ganoon, nawawala ang kanilang kakayahang mag-isip sa malinaw at makapangyarihang paraan. Nakalulungkot makinig sa kanilang pagkatalo at talakayan, sapagkat dahop sila sa katutubong sigla ng malinaw na pangangatwiran. Puno ang kanilang talakayan ng walang kawawaang argumento sa halip ng malusog na pangangatwiran at wastong pag-iisip. Sa gayon, isinuko ng mga estudyante ang kanilang kakanyahan sa mga aklat na nagbibigay daan sa pagkawala ng kanilang iwing karapatan ang mag-isip para sa kanilang sarili. At kung nagtangka silang gumawa ng sariling pasya, ipinakita nila ang kanilang pagiging pedantiko. Mananatiling mapanlinlang ang edukasyon hanggang hindi nalilinang ng mga estudyante ang kakayahan nilang mangatwiran sa isang tama at mapanariling paraan. Tanong: ano ang ipinapahiwatig ng pahayag na di rasyonal na pagsamba sa pahina? Narito ang isang halimbawang sagot. Ihambing ang mga estudyanteng mahilig sa pagkutingting sa kaalaman ng mga Juan de la Cruz sa baryo. Kakaunti lamang ang nabasa ni Juan de la Cruz. Hindi pinapurol ng di natutunaw na impormasyon ang kanyang iwing talino. Tiwalag ang kanyang isip sa katakot-takot at mabibigat na impormasyong hinakot mula sa aklat. Matalim ang kanyang pangunawa, mahusay ang kanyang pagpapasya. Matalino ang kanyang mga kuro-kuro. Pasaring na wiwikain niya sa matalinong pilosopong, lumabis ang karunungan mo? Tanong, ano-anong katangiang mayroon si Juan de la Cruz sa baryo? Narito ang halimbawang sagot. Pangalawa, ginawang pangunahin at panghuling layunin ng maraming estudyante ang pagiging mahusay at propesyonal. Ipinasya nilang maging mahusay na abogado, mediko, inhinyero, at magsasaka. Hindi na ako titigil pa upang usisain kung gaano kabigat na sisi ang ilatag sa pintuan ng unibersidad dahil sa hindi makatwirang emphasis sa espesyalisasyon. Hindi maitatatuwang malakas ang kalakarang naturan, subalit hindi man lang tayong mag-isip upang tignan ang kabayaran nito. Isa ang ating paniniwala. Naniniwala ako na walang kabuluhan ang edukasyon kung hindi nito pinalalawak ang pananaw ng tao, pinalalalim ang kanyang kakayahang dumamay at pinaghahandog ng gabay tungo sa matalinong pagkukuro at malalim na damdamin. Ngunit, paano natin maaasahan ang ganitong bunga mula sa kondisyong kung saan na nagiging hamak na listahan ng batas ang isang estudyante sa abogasya? Isang preskripsyon ang taong magiging manggagamot, isang formula ang isang inhinyero.
Ilan sa mga estudyante natin sa kolehiyo ang nagbabasa ng panitikan? Hindi nga ba natin tinatanong kung hindi tunay na kinikitil ng labis na emphasis sa espesyalisasyon, nakakaantig na pang-unawa sa kagandahan at ang dakilang pagmamahal sa mga maiinam na bagay na taglay ng ating mga estudyante at maaari nilang pabungahin sa isang makapangyarihang kakayahan? Winika nga ni Keats, panghabang buhay na kaligayahan ng anumang bagay na puno ng kagandahan. Subalit, batid natin na batay sa panlasa ang kagandahan. Kung hindi natin malililang ang wastong pagkilala sa mga kagandahan at kadakilaan, mananatiling payak at nakakabagot ang ating kapaligiran. Tanong, ayon sa manunulat, kailan walang kabuluhan ang edukasyon? Narito ang halimbawang sagot. Maaga tayong gumigising at lumalabas sa umaga, subalit winawalang bahala ng ating kaluluwa ang umasa ng katahimikan at ang katamisang hatid ng hamong sa madaling araw. Ating namalas ang maraming bituin sa gabi, subalit para lamang silang makintab na bato at hindi binibigyan ng lunas ng kanilang maamong liwanag ang ating puso. At hindi natin nararanasan ang nakagugulat at nakakaantig na kaluluwang may paghanga sa dakilang pagkakaisa ng sansinukob. Tinatamaan tayo ng pinilakang liwanag ng buwan, subalit hindi natin nararamdaman ang katahimikan sa mga sandaling ito. Minamasdan natin ang mga matataas na bundok, subalit hindi tayo naaakit sa kanilang tahimik na kapangyarihan. Nakababasa tayo ng walang kamatayang tula, subalit hindi tayo maaantig sa kanilang tinig at waring isang pangitaing madaling mawala ang kanilang malalim na kaisipan. Ating sinusuri ang isang estatwa na taglay ang walang lipas na kagandahan ng guhit at iba pang katangiang subalit para sa atin ay isa lamang itong kopyang walang halaga. Sabihin ninyo sa akin, iyan ba ang uri ng buhay na dayuhin sa kolehiyo? Subalit ang labis na espesyalisasyon na hinahabol ng mga estudyante ng buong sigla ay itinakdang magbubunga ng ganitong uri ng buhay na walang damdamin at singtuyo ng alikabok. Tanong, anong uri ng buhay ang ibubunga ng maling edukasyon na binabanggit ng manunulat sa bahaging ito ng akda? Narito ang halimbawang sagot. Maaari kong sabihin na mahusay ang edukasyon ng naunang salinlahi, sinasabi ng mga nakatatanda sa atin, at sila ay may katwiran na hindi nalilinang ng bagong edukasyon ang puso, di tulad ng mga naunang edukasyon. Tanong, ayon sa akda, ano ang pagkakaiba ng naunang edukasyon sa bagong edukasyon? Narito ang halimbawang sagot.
Panghuli, pinalalabo ng ganitong espesyalisasyon na nakapako sa tagumpay sa propesyon sa hinaharap ang pananaw sa buhay. Nanganganib na maging makitid ang ating pilosopiya sa buhay sapagkat nasanay na tayong mag-isip ng tungkol sa maalwang buhay na laborato. Oo nga't kailangan natin maging praktikal. Hindi natin lubusang masasagot ang katanungan kung hindi natin lilinangin ang wastong saloobin at paniniwala at nang sa gayon ay mahiwalay natin ang latak laborato, ang ipasapalay ng buhay. Dapat natin isagawa itong hindi pagkaraan ng pagkatapos kung hindi bago magtapos sa unibersidad. Sapagkat kung tapos na ang lahat, ang suma at ang kakayahang edukasyon ay ang formulasyon ng layunin ng buhay, kalakip ang ating kasanayan sa isang aspekto ng karunungan upang magkaroon ng katuparan ng layunin ng buhay sa isang mabisang paraan. Subalit, paano natin maihahanay ang mga laboratory ng pilosopiya sa buhay kung lahat ng ating labora ay inuukol sa paggawa ng takdang aralin, sa mga pag-eksperimento sa laboratory, at kung walang tigil ang ating pagtanggap ng impormasyon? Tanong, anong uri ng buhay ang iniisip ng mga mag-aaral na nakapako lamang sa tagumpay ng propesyon? Narito ang halimbawang sagot. Muli, nararapat magsiupo ang mga estudyante sa paanan ni Juan de la Cruz na kakaunti ang pinag-aralan upang marutuhan nila ang tunay na karunungan. Madalas siyang tawaging mangmang, subalit siya ang pinakamarunong sa mga pinakamarunong, sapagkat natuklasan niya ang kaligayahan ng taong nakababatid ng dahilan kung bakit nabubuhay. Hindi taglay ni Juan de la Cruz ang kanyang kababaang loob, ang adhika at ang ambisyon na labis ang taas. Mapahiya ang maarte at komplikadong alituntunin at gawin ng mga edukadong babae at lalaki kung itatabi sa payak at matibay na mga katangian ni Juan de la Cruz. Kulang ang anumang papuri para sa karatagan ng loob ni Juan de la Cruz sa gitna ng kahirapan. Matibay na batayan ng isang buhay na lipunan ang pagmamahal niya sa tahanan, kalakip ang walang balat kayong katapatan. Napatunayan na rin ang kanyang pagmamahal sa bayan. Maaari bang matuto ang ating edukasyon kay Juan de la Cruz o baka naman hindi sila pinagiging karapat-dapat na maging estudyante ni Juan de la Cruz ng ating edukasyon? Tanong, ano-ano ang mga katangian ni Juan de la Cruz na binanggit sa talata? Narito ang mga halimbawang sagot. Sa pagwawakas, napansin ko sa mga estudyante natin ang nakagagambalang babala ng di wastong edukasyon. Ilan dito ang mga sumusunod: kakulangan sa sariling pasya at pagmamahal sa walang lamang pilosopiya, Dahil na rin naman sa pagsamba sa pahina at nagmamadaling paghahanap ng mga impormasyon. Ang unti-unting pagkitil sa kakayahang maantig na kagandahan at kadakilaan dahil na rin sa espesyalisasyon at ang pagkapabaya sa tungkuling bigyang karuturan ang pilosopiya sa buhay na bunga ng labis na emphasis sa pagsasanay tungo sa pagiging isang propesyonal. Tanong, ano ang paksa ng teksto? Narito ang isang halimbawang sagot. Filipino Time ni Felipe de Leon. Narito ang isang aktibidad. Pagtatapat-tapatin. Panuto, pagtapat-tapatin ng mga mag-aaral ang pahiwatig mula sa akda sa kaangkop na kahulugan nito. Anong layon? Piliin sa kahon sa ibaba ang angkop na layon ng mga piling pangungusap mula sa teksto. Ipaliwanag ang sagot. Una, datapwat katulad ng mga paraan upang mapaunlad ang pamumuhay, magagamit ang edukasyon upang magtayo, maggupo, magturo o manlinlang. Ang sagot dito ay tama, mangaral. Ikalawa, tatalakayin ko ang tatlong paraan ng maling edukasyon na binabayaran ng mga estudyante ng mataas na matrikula at di mabilang na sakripisyo. Ang sagot dito ay magpaliwanag. Ikatlo, wala nang ginawa ang estudyante kundi ang mag-isip kung papaano dadami ang impormasyong hawak nila. Sa ganoon, nawawala ang kanilang kakayahang mag-isip sa malinaw at makapangyarihang paraan. Ang sagot dito ay tama, magpaisip. Ikaapat, muli, nararapat magsiupo ang mga estudyante sa paanan ni Juan de la Cruz na kakaunti ang pinag-aralan upang marutuhan nila ang tunay na karunungan. Ang sagot dito ay tama, magturo. Panghuli, sa pagwawakas, napansin ko sa mga estudyante natin ang nakagagambalang babala ng di wastong edukasyon. Ang sagot dito ay tama, magmulat. Anong oras ba ang Filipino Time? Filipino Time ni Felipe Padilla de Leon. Isa sa napakapangit na kinagawian nating mga Pilipino ay ang pagiging lagi ng huli sa takdang oras sa pinagkasunduan. Karaniwan ng ang isang palatuntunan ay hindi nasisimulan sa oras na dapat ipangsimula dahil sa wala pa ang panauhing pandangal o kaya'y ang punong abala ng palatuntunan. Gayun din, kulang pa rin ang mga tauhang magsisipagganap o kung hindi naman kaya'y wala pa rin ang madlang siyang dapat sumaksi sa palatuntunan, kung kaya't naantala tuloy ang lahat. Sa mga tanghalang pangmusika tulad ng opera, konsyerto, recital at iba pang kauri ng mga ito ay isang karaniwan ng pangyayari ang pagiging lagi ng huli ng madlang manonood.
Gayun din sa pagpupulong ng iba't ibang samahan, kapatiran, kapisanan, kahit na nga ang mga ito'y binubuo pa ng mga taong wika nga'y may sinasabi o pinag-aralan, ay napangatwiran na ng marami sa atin ang dumating ng huli sa pinag-usapang oras. Ito ang sanhi kung bakit naging palasak na ang bukambibig na Filipino time o oras Filipino, na ang ibig sabihin ay sira, walang katiyakan pagkat lagi nang atrasado. Tunay na nakakatawang nakakaawa para sa isang bansang katulad ng sa atin na naghahangad na magkaroon ng isang marangal at mataas na kalagayan sa lipunan ng mga bansang bihasa at malalaya kung maringgan natin ang ating mga kababayan ng gaya ng mga sumusunod na pananalita. Hoy, mamayang 7 ng gabi. American time. Partner, baka mahuli ka sa totoong oras. Hindi, Filipino time ang usapan natin. O kaya ayoko ng Filipino time, usapang maginoo to ha. At marami pang katulad nito na ang ibig sabihin ay dahop na dahop sa pagkamaginoo at hindi dapat pagkatiwalaan ng isang Pilipino dahil sa siya'y marunong tumupad sa oras na napag-usapan. Sa ganitong pangyayari na ang oras ng mga Pilipino o Filipino time ay sira at walang kaganapan ay maaari rin namang sabihin na ang mga Pilipino pala ay sira na katulad ng ating orasan. Ay ano naman kaya ang hinaharap ng isang bansa na ang mga mamamayan ay palagi ng sira at walang katiyakan sa pagtupad sa napagkasunduan. Talahanayan ng pagsusuri. Filipino time. Alamin ang paksa, layon, ideya at mensahe. Narito ang isang halimbawang sagot. Paglalapat at pag-uugnay. Tatak salita. Batay sa mga pinag-aralang paksa sa linggong ito, magbigay ang mga mag-aaral ng isang salita na natatandaan nila kaugnay nito. Pagninilay sa pagkatuto. Pagnilayan ang pahayag sa ibaba. Ipaliwanag. Pilipino akong may karunungan, edukasyon ay pagsumikapan. Magmadali at huwag magpaliban dahil Filipino time is on time. Tanghalang klase. Hatiin ang klase sa pangkat. Maling edukasyon sa kolehiyo at Filipino time. Mula rito, magsadula ng isang maiksing skit na nagpapakita ng mga pangyayaring aktwal na nagaganap sa buhay estudyante. Narito ang rubric sa pagmamarka sa skit. Pagkataya, pagsusulit, ikalimang araw. Panuto. Isulat ang L kung ang layunin, M kung mensahe, at P kung pahiwatig ang nilalaman ng pangungusap. At kung ito ang inyong sagot, mahusay, binabati kita dahil naunawaan mo ang ating aralin. Maraming salamat sa pakikibahagi.